Sa video na ito ay mas makilala niyo pa ng lubusan si Jeric Raval. Malalaman mo dito kung gaano siya kayaman at makilala mo rin ang mga naging nakarelasyon niyang babae at syempre makilala mo rin ang mga naggagandahan at naggagwapohang mga anak niya. Alamin din kung ilan lahat ang mga naging anak niya at sigurado akong mabibilib kayo sa pagmamahal ng legal wife niya sa kanya at bakit kaya tinawag siya na martyr. Si Jeric Raval ay isinilang noong Abril 6, 1961 sa San Fernando, Pampanga at binigyan ng kanyang mga magulang ng isang napakamatsyong pangalan na Ricardo Buensuceso. Ang mga magulang ni Jeric ay nahihiyang makilala ng karamihan, kaya hindi inisapubliko ni Jeric ang pagkakilanlan ng kanyang mga magulang. Simula noong kabataan niya ay may angking kagwapohan na talaga itong si Jeric, kaya hindi na mabilang kung ilang babae na ang nabighani at nakatikim ng kanyang matamis na ngiti noong elementary at high school siya. Kaya noong 1973, nasa high school na siya noon, sa edad na 12 taon, may isang dalagang Pilipina na nagpatibok ng puso ni Jeric na nagngangalang Holiday at naging magkasintahan sila. Hanggang sa umabot ang panahon na pinakasalan ni Jeric si Holiday dahil ayaw niyang mawala sa kanya ang isang napakaganda at napakabait na babaeng bumihag ng kanyang damdamin. At alam niyo ba mga Meg? Ito ay ayon sa salaysay niya sa isang interview ng PEP. Si Jeric at Holiday ay magkakilala na simula noong nasa dalawang baitang pa sila. Tuwing bakasyon, si Holiday ay nagbabakasyon sa kanyang tito na kapitbahay naman ni Jeric, kaya tuwing bakasyon lang sila nagkikita at makapaglaro sa isa't isa. At dumating ang panahon na hindi na nagbabakasyon si Holiday doon, kaya medyo nakalimutan na ang isa't isa at kahit ang mukha ay maalala mo lang kung ano ang mukha niya nung huling kita mo sa kanya. Dumaan ang mahabang panahon, teenager na sila, at muling nagtagpo ang kanilang tadhana sa isang paaralan kung saan sila nag-aaral ng high school. At syempre hindi nila alam sa isa't isa na sila pala yung magkalaro noong bata pa sila dahil iba na ang kanilang hitsura dahil siponin pa sila noon. Hanggang sa nagkakwentuhan at nagkatanungan sa isa't isa habang naglalakad at hawak ni Jeric ang payong dahil umuulan at habang kinikilig naman si Holiday sa galawang gentleman ni Jeric. At syempre gawa-gawa ko lang ang senaryong ito dahil nadala lang ako sa kwento. Kaya nalaman nila na sila pala yung magkalaro noon. At doon na nga at naging magkarelasyon na ang dalawa hanggang sa nagpakasal na sila noong Mayo 20, 1991 at nagkaroon ng mga gwapo at magagandang anak.
Noong 1991 din na may pumasok na malaking biyaya sa kanilang mag-asawa, si Jeric ay nakapasok sa showbiz at nakaperma ng kontrata sa Octo Arts Films. At naging ganap na action star noong nagkaroon siya ng action na pelikula na may pamagat Anak ng Kabron, Ikalawang Ugat. Siya ay pinayuhan na hindi ipaalam sa publiko na mayroon na siyang asawa para hindi magselos ang mga fans at bilang proteksyon na rin sa kanyang karera dahil kakaumpisa pa lamang niya sa industriya. Sang-ayon din si Holiday sa kanilang desisyon dahil sa trabaho at wala siyang pinagsabihan na ibang tao na asawa niya si Jeric Raval sa mahabang panahon. Ngunit dumating ang panahon na nagkaroon ng malaking pagsubok ang mag-asawa. Sa industriya ng show business, marami ang temptation at isa si Jeric sa nabiktima nito, nahulog ang loob niya sa isang leading lady niya sa mga ilang pelikula na si Monica Herrera. Kahit na may asawa na si Jeric ay nagkaroon pa rin sila ng tatlong anak ni Monica na sina Joshua, Jenica at Janina. Ngunit ang kanilang relasyon ay hindi nagtagal at nagkahiwalay noong 1994 at nagkabalikan muli noong 1998 at dito nga nabuo ang kanilang bunso na si Janina. Tulad ng kanyang ama, pinasok din ni Janina ang pag-aartista, kaya naging isa sa certified contract star ng Viva Artists Agency. Matagal ng pangarap ni Janina ang maging isang artista ngunit pinayuhan siya na tapusin muna ang kanyang pag-aaral. Si Jeric ay nagkaroon din ng relasyon sa isang sexy star noon na si Alisa Alvarez at nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Sila ay nagkaroon ng isang anak na sumisikat din sa industriya ng show business na si aj Raval. Dahil sa taglay na kagandahan nito na mana sa kanyang ina at ama at may magandang hubog ng katawan, kaya isa siya sa pinagpapantasyahan ng mga ilang kalalakihan noon. Madalas din siyang ikumpara kay Ivana Alawi noon dahil sa kaseksihan nito. Siya ay sumikat ng husto noong siya ay gumanap na isang sexy star sa pelikulang Paglaki Ko, Gusto Kong Maging Porn Star. At dito lalong nakilala ang isang aj Raval. Subalit, hindi suportado ni Jeric ang ginagawang pagpapaseksi niya noon. Pero ganyun pa man ay nagpapasalamat pa rin si Jeric sa mga supporters ng kanyang anak na si AJ. Kahit ngayon na nagkaroon na ng 5 anak si aj Raval ay hindi pa rin mawala ang ganda at kaseksihan nito. Nagawa mang magkasala ni Jeric sa kanyang asawa ng maraming beses ay hindi pa rin siya iniwan ng kanyang legal wife, ganyan siya kamahal ng kanyang asawa na si Holiday. Ayon nga sa isang website, si Holiday pa ang inaaway ng mga nakarelasyon ni Jeric pero hindi na pinapatulan ni Holiday ang mga kabit dahil ayaw niya ng gulo. Ganyan siya kabait at kamarter sa pagmamahal niya sa kanyang asawa na si Jeric at hindi lang yan. Dahil sa kanyang kabaitan ay siya pa ang nagpalaki kay aj Raval simula 3 taong gulang hanggang 14 na taong gulang. Anong masasabi niyo sa pagmamahal ni Holiday kay Jeric, mga Meg?
Si Jeric at Holiday ay nagkaroon ng apat na anak na sina Mela, Pugo or Paul Eric at dalawa pang hindi nila isinapubliko ang pangalan. Ayon sa isang interview, si Jeric ay may 18 anak lahat, apat sa kanyang tunay na asawa at 14 naman sa kanyang mga naging babae. Ayon sa kanya, kung maibabalik lang niya ang panahon ay hindi siya mag-aanak ng marami dahil naawa siya sa iba na hindi niya maibigay ang mga hinihiling kagaya ng sasakyan dahil hindi siya ganun kayaman para mabigyan lahat. Ayon naman sa kanyang mga anak, si Jeric ay napaka-responsableng ama, nabibigyan niya ng atensyon ang mga anak niya tuwing may kailangan at binibigyan sa abot ng makakaya. Sabi nga ni Jeric, close ako sa mga anak ko, kalaro ko yan, pati mga lalaki, hanggat makakaya ko ibibigay ko sa kanila. Halatang pinagsisihan ni Jeric ang kanyang nagawa sa kanyang asawa at nagkaroon ng 14 na anak sa ibang babae. Ayon nga kay Jeric, itinuturing niyang trophy ang kanyang asawa na si Holiday dahil sa kabaitan nito at tinanggap siya kahit nagkasala siya ng maraming beses. Kaya ngayon ay tanging si Holiday na lamang ang minahal ni Jeric at wala nang iba. Alam mo ba, Meg, may isang napapansin ang mga tagahanga niya sa kanya? Alam mo ba kung ano yon? Yun ay ang kanyang mukha. Napapansin ng mga tagahanga niya na edad lang ang tumatanda sa kanya, sa edad na 64 ay parang bata pa rin ang kanyang hitsura. Ang sekreto niya ay ito. Ito ay ayon ni Jeric sa isang interview. Kaya niya napanatili ang kanyang batang hitsura dahil wala siyang bisyo. Hindi siya nanigarelyo at tinigil niya na rin ang pag-inom ng alak. Kaya mga Meg, kung gusto niyong bumata ang inyong hitsura, itigil niyo na ngayon ang inyong bisyo dahil nakakatanda yan. Ibisyo niyo na lang ang magmahal pero hindi yung magmahal ng iba't ibang babae o lalaki ha, kundi gawing bisyo ang mahalin ang pamilya at ang Panginoon. Bago natin alamin kung gaano siya kayaman, ay balik tanaw muna tayo sa kanyang mga nagawang proyekto sa showbiz. Tulad ng Kalabang Mortal ni Baby Ama, Estribo Gang The Jinggoy Sese Story, Beloy Montemayor Jr., Tirador ng Cebu, Bunso Isinilam Kang Palaban, Melencho Magat Dugo, Laban Dugo, Hitman, Barkada Walang Atrasan, Suicide Rangers, Tawagin Mo ang Lahat ng Santo, Sagot Ko ang Buhay Mo, Bala Ko Bahala Sa'yo, Pistolero, Lapu-Lapu at marami pang iba. Lumabas din siya sa palabas na Ang Probinsyano bilang Jenner Ginto. Nagkaroon rin siya ng teleserye sa Kapamilya na The Good Son, Maalaala Mo Kaya, Once Upon a Time, Ipaglaban Mo, at marami pang iba.
Ngayon ay alamin natin kung gaano kayaman si Jeric Raval. Ayon sa isang website na celebnetworthinfo.com, ang estimated net worth ni Jeric ay nasa mahigit 48 milyong piso. Punta naman tayo sa kanyang bahay at sasakyan. Pasensya na kayo mga Meg dahil wala pa akong eksaktong detalye tungkol sa kanyang bahay kaya hindi ko siya maisama sa ngayon. Baka sa susunod na panahon pa. Pero tungkol naman sa kanyang sasakyan, isa lang ang nakita ko, ito ay ang makita sa background ng pictures niya kasama ang mga anak niya. Ito ay ang Hummer H2 na kulay yellow na umaabot ang halaga sa 6 na milyong piso. Hanggang dyan na muna mga Meg at thank you for watching and God bless you.